So ayan, good day mga par. Welcome back sa ating channel. So ngayong araw maglalagay tayo ng mini driving light sa Sniper one fifty. So ayan, sinisimula na nga namin baklasin ang kanyang cover. So sa pagbabaklas nga pala nito medyo mahirap kasi marami siyang tatanggalin mga par. May mga lakas siya dyan. So ayan, tinime-slap na nga namin para hindi na umabang masyado ang video.
Yun, ito palang eighty-six ng relay. Pinagkabit ko at ilagay ko sa ground mga par.
Ito naman na kulay red, galing yan sa number thirteen ng relay papunta sa terminal ng battery mga par. So pinagapang natin dito siya mga par hanggang dito sa kanyang battery. Nakalagay yan sa positive, tsaka linagyan natin ng fuse. So ito naman isang wire na to mga par, galing to sa accessories wire. Ang accessories wire pala nitong Yamaha ay kulay brown. So, so dito ako kumuha sa papuntang busina, yung dark brown dyan. Pinagapang ko dito yung wire papunta sa main wire papunta sa three-way switch. Ito namang dalawang to mga par, galing sa three-way switch papunta sa number eighty-five ng relay. Saka mula naman sa number eighty-seven ng relay papunta sa high and low or white yellow ng ating mini driving light. So ayan, nas ayos ko na mga par yung mga wire. So kakabit na lang natin yung mismong ilaw mga par. So dito nakabit na namin, kaso ina-align namin ng konti para maging pantay yung ilaw niya. So ayan mga par, sa part na ito ina-align muna namin yung nilalagyan ng mini driving light para pag umilaw na siya pantay at hindi bumangga sa kanyang cover. So ayan, testing muna. Oh. Ito pala yung high tsaka yung low ng ating M D L. So ito pala mga parang inyang ilaw.
Lado.
So goods na goods naman yung ilaw niya mga par, kahit abutan ng dilim sa paglo-long ride sa malapit <laughs> lang, di okay na okay.
Saan?
So until the next video mga par, thanks for watching. I love you all.